Uy! Saan banda yun? Bro, narinig mo yung iyak ng sanggol, bro? May gumalaw dun, bro. Yun o.
Gumalaw.
Hagisan mo mga sin. Hagisan mo. Sige.
Oh.
Uy, uy, pusa.
Pusa pala, bro.
Yung pusa.
Yung mga kadol, pusa yung mga kadol. Oh.
Bakit pusa yan?
Bro, baka nasa lalim, bro. Dakpin natin.
Bro, parang lumayo yung boses ng pusa, bro.
So yun, mga kadol, pusa pala.
Bakit pusa yun? So ayun mga ka-explore, nandito kami para balikan yung kubo na may mga sanggol na umiiyak. So nandito na kami sa paanan. Paakyat kami doon. Ito yung daanan dito mga ka-explore. At dito sa gilid ng daan ay meron kami dalawang hukay dito na nakita dati nung nag-explore kami. So titingnan lang natin ngayong araw. Kasi nung nag-explore kami gabi, medyo hindi masyadong makita. So ito yung mga ka-explore, oh. Dalawang hukay ito. Yun, ito. Naka-round yan. Tapos doon. Yun o. Dito yung sinasabi ni Mang Kiting na parang may nakita siya dati na buto ng, hindi niya alam kung anong buto, tao ba o hayop. Dito parang nakabaon dito. Napakasukal dito sa area. Ito, yung nakita mo yung buto dito, bro ba? Sigurado ka ba na sa hayop yun o sa tao?
Parang sa tao yan.
Parang sa tao?
Kasi tingnan mo bro, dalawa pong nilibing dyan. Dalawa.
Dalawa? May nilibing dyan?
Yun, yung dalawang bangag butas.
Dalawang hukay yan.
Yung dalawang hukay ba? So, tara, bro.
So ito yung kaibahan pag na-explore tayo ng araw, medyo parang wala lang talaga. Wala tayo masyadong naririnig na maliban na lang sa mga ibon dyan dahil normal lang naman na may mga ibon talaga dahil maraming puno dito. Sige, tara. So, yun. Makikita na natin ng araw yung ini-explore namin. Kasi palaging gabi kami pumupunta dito. So nandito na kami sa daan na naka letter Y. So kailangan namin lumiko sa kaliwa. So doon yun. So dito kami dadaan. Dito. Doon kami galing, nandun si Mang Kiting.
Ayan, ang ganda ng mga huni ng mga ibon. Yung mga ganyang ibon ay hindi natin masyadong maririnig kapag gabi kasi natutulog sila.
Ngayon po ay talagang
Ibang ibon yung mga pwede natin marinig
yung ahas.
kapag gabi, hindi yung mga karaniwang naririnig natin sa araw.
Sabi ko,
Ha?
kapong niya eh.
Tuloy, ito yung mahirap sa araw mga ka-explore kasi mainit yung araw. At dobling pagod yung mararamdaman natin dahil sa init. Iba sa gabi kasi kahit matirik, kayang-kaya lang.
Bro, kapag gabi bro, hindi masyado tayo ano.
Ha? Nakakapagod.
Kapag araw, iba talaga kapag araw bro.
Dahil yan sa araw din, sa init ba?
Sobrang init. Buti na lang ay maraming mga punong kahoy dito. Nakatago sa araw.
Kaya nga, talagang,
So ito po mga kaidol, nakikita niyo sa video ko yung araw po ako ng araw explore. Sobrang ganda ng araw, hindi natakot kami.
kaya tara. May magpaparamdam kaya ngayong araw na ito mga ka-explore.
Hindi po namin dinala po yung ano. Dinala yung lantern kasi araw man ngayon.
Iba kasi yung araw kaysa sa gabi. Yung araw parang pag napunta tayo dito parang ordinaryo lang talaga.
Kaya wala na yata yung araw kasi po ay maaraw.
Wala masyadong kakaiba.
Siguro ay malimog ko meron. Kasi gabi lang po yan makikita niyo yung magparamdam.
Saan yung daan dito bro? Dito, dito.
Pero pahinga masakit ba?
Ha?
Ito bro.
Nagbabasa ka ba ng mga comment bro?
Ha?
Nagbabasa ka ng mga comment?
Oo, nagbabasa ko ng comment bro. Nakakatakot yung comment nila. Kaya hindi ko masyado ano, dinidibdib. Kapag mag-explore tayo, baka matatakot na naman tayo.
May nag-comment dun daw bro ba, kapag na encounter natin yung mga sanggol na umiiyak, may nagsabi na bigyan daw natin ng pangalan.
Bigyan natin ng pangalan.
Oh, natawa ko dun pero pwede natin i-try, no? Subukan natin, bigyan natin ng, para kung baga binyagan pa, binyagan.
Pwede naman.
Pwede siguro yun, no? So, pag naka-encounter tayo, try natin, binyagan natin.
Pwede. Try lang natin. Kaya yung sinasabi, yung
Bigyan natin ng pangalan. Subukan lang natin ba kung ano mangyayari.
kapag gusto siya, ano ba, makausap natin, balag, hindi natin maintindihan. Ano lang natin ba, baka hindi siya magano, lumalaban sa atin. Kaya, ikaw bro, try lang natin bro. Bigyan natin pangalan.
Bigyan natin ng pangalan pero ano kaya yung pangalan na pinakamaganda?
Magiting.
<laughs> Kapangalan mo.
Pangalan ko. Hindi, kasi hindi natin alam, lalaki ba o babae.
So, ayan, no? Paano natin, binyagan natin kung hindi natin alam lalaki ba babae yung sanggol?
Oh, paano naman nalaman?
Yan, may nag-comment talaga na bigyan daw ng pangalan.
Kaya nga,
Sige, try natin. Ano kaya mangyayari kapag ganun? Oh.
kapag laging sumusunod sa atin kasi binigyan natin pangalan.
Meron din nag-comment doon na hindi lang daw asin yung dadalhin at holy water, magdala din daw tayo ng bawang. Oh, bawang, bawang.
Ano yan? Pang-aswang yan bawang.
Ha? Sabi niya magdala daw tayo ng bawang.
Ha? Sige, try lang natin bro.
At meron din nag-comment bro na magdala na rin daw ng mga sibuyas, oh, bitsin, magic sarap, yung sinigang.
Pagbitsin. Magsarap.
Gawin na lang daw sinigang, kompleto Ricardos na lang daw yung dalhin nating pangontra. <laughs>
Bro, meron ba bro, nag-comment bro? Bot-botin niyo.
Bot-bot ninyo.
<laughs> Mga tulog mo.
Kalukuhan na itong ginagawa natin bro.
Kalukuhan daw yung ginagawa natin.
So, ayan, hindi wala tayong sama ng loob sa mga ganyan. No?
So, mga idol, kahit ganyan po kayo nag-comment po, maraming maraming salamat din sa inyo, no, na
Ganun talaga, gumagawa kami ng content. So, kung ano yung magiging reaction nyo sa video namin, ayos lang po yun.
nanood kayo sa video po namin. Kasi ito po, wala naman kami ng
Ang sa amin po ay gagawa kami ng mga video na nakakatakot. Kaya kami dito talaga nag-i-explore. Kasi dito pa lang, sa paligid pa lang, talagang kakabahan ka na. Kasi napakasukal dito mga ka-explore. At kapag nagpunta ka dito, hindi lang po mga maraming panganib po dito, kagaya ng mga ahayop o ahas na pwede mong makasagupa dito.
wala tayong
So kahit ganito yung trabaho namin, delikado pa rin po ito. So yung video ko ay may disclaimer po. So kayo na po yung mag ano. Bro, nasaan ka na bro?
Kanina pa kami dito. Pero wala man lang tayong naramdaman o narinig na kakaiba dito. May biglang mahulog na talaga sa ibabaw. Dahil siguro yan sa mga ibon na nandyan.
Para lang po sa mga kakaiba na dito. So, thank you din po. Thank you din po. Na-appreciate ko yung mga viewer. Maraming maraming salamat sa inyong sa lahat po, maraming salamat sa subscribers po sa share po yung video na ito. Especially
So yun, may narinig tayong uwak, no? Pero sa tingin ko ay yun po ay uwak. At medyo nasa malayong bundok siya. Mahina kasi yung boses.
So malapit na po kami dito mga kadol. Adventure. Puntahan po namin yung kubo na doon nalakas pa po namin nakikita. So malapit na kami dito, nandito na talaga dito.
Bro, bakit merong sticking dyan na nakalagay na parang
Baka bawal mo papapasukin tayo dito, bro.
yellow flag ba? Parang yan oh, may yellow na ribbon.
Oo.
Yan, nakatayo. Yeah.
Baka
Ano kaya ibig sabihin? Uy, la. Uy. Ano yun?
Nangwit bro.
Ha?
May nangwit.
Oh, unti-unti na tayong lalapitan mga ka-explore. Kasi yung kubo ay nandyan na. So bago tayo pumunta dyan sa may kubo, mag-observe muna tayo sa paligid. Kasi nung last punta namin, wala sa kubo na yung mga umiiyak.
Tayo.
Na nasa mga damuhan na sila. Dahil nga siguro ay nilagyan namin ng asin yung kubo, kaya wala na sila doon, di na sila makalapit.
Kaya bro, mag-ingat tayo bro kasi marami pong mga punong kahoy dito. Kami dyan, hindi sila pupunta sa mga punong kahoy. Nandyan ang kubo ng kahoy.
May napapansin ka na? Wala pa. Wala pa? Wala talaga, no? So ito yung kaibahan sa araw mga ka-explore.
Dito mga kadol, pero yung gabi pupunta dito, ang rami
So yung ibig sabihin pala ng yellow na silupin o ribbon ay palatandaan na may tanim dito.
pong mga boses dito.
Ito po ay puno ng durian. So ito yung parang sticking niya para madaling malaman na may tanim dito at hindi magalaw o masama sa pagtatabas ng damo kasi may palatandaan.
Wala talaga bro.
Bro, kaya pala bro na hindi matutulog ang mga ano dito kasi may mga samang mga elemento dito magano.
Oh. Bakit? Kaya walang ano dito no, nakatira na dito natutulog.
Kaya
Kung meron man gumagawa ng kubo, parang pahingahan lang nila kapag araw.
Araw kapag ganito.
Pag nagsasaka sila, mayroon silang kubo na pwedeng pagpahingahan. Pero hindi talaga sila natutulog sa kubo. Kasi pagsapit ng gabi, marami kasing mga kababalaghan dito.
Bro, kasi bro ba, sabi po sa mga matanda ay mayroon na po daw talagang nabiktima ng mga tiyanak. Kinuha na po yung mga ari nila.
Talaga. Ay, oh, mayroon <clears throat> akong nabasang comment na ganyan bro, na nang dudukot doon ng betlog.
Kinuha na mga
<laughs> Si Atiling Granada yata yun nag-comment na ano daw yun ng betlog.
ano yan bro? Sabi lang sa mga matanda bro.
Pero ganun talaga, no? Mga ganun lang talaga yung mga naririnig natin sa mga matatanda.
Mga matanda.
Oh.
Sabi nila bro ay magsuot daw tayo ng saya o pang babae para hindi tayo madukot yung ano, bitlog.
Pambabae, damit pambabae para oo, betlog.
Sa to?
<laughs> Magdamit daw ng damit pambabae para hindi madukot yung betlog. <laughs> Yun yung sabi-sabi, pero
Pero totoo yan bro, yan bro. Kasi mga matanda yan eh.
yan yung sabi-sabi ng mga matatanda. So nasa inyo na po yan kung maniwala kayo o hindi. So meron tayong kalayaan.
Kayo lang po yung ano, huhusga. Kayo lang po ang bahala.
Yan, may manok.
May mga manok yaras pa dito mga.
May mga manok talaga dito sa
Ano yun bro? Ano yun? Sa kabila ano? Kabilang bundok.
may motor mga ka-explore.
Bro,
Oh.
parang mayroon mga lakad dito bro.
Ha?
Kung mga baklas.
Oh. Yan mga ka-explore, oh, narinig pa dito yung boses ay yung motor. May motor kasi doon sa kabilang bundok.
Doon sa kabilang
So papunta yan sila doon, paakyat doon sa kabilang bundok.
mga idol. Kaya pala sira-sira na po talaga yung ano, yung bahay, yung kubo.
Tingnan muna natin mabuti mga ka-explore kung meron tayong mapapansin sa paligid.
Nakatira.
Wala man, no? So, lapitan natin.
So wala tayong nadinig dito mga kadol. Wala tayong kahit ano. Kahit nagpaparamdam lang.
Wala bro. Oh, wala tayo narinig ngayon. Uy! Saan banda yun? Bro, narinig mo yung iyak ng sanggol bro?
Ito bro.
Pero wala. Isang beses lang.
Bro, nandun bro.
Ha? Saan?
Nandun papunta.
Doon?
Doon.
Paano ba yun? Puntahan natin?
Punta natin.
Sige, sige. Ayun, gamitin natin. Sige, sige.
Oh, may bakas doon. May bakas doon. Ah, dito pala sila bro.
Ha?
Dito.
Nandyan?
Sundan natin bro.
Sige, sige.
Pero saglit lang yung boses niya bro.
Isang beses ko lang narinig siya.
Isang beses lang ako lang narinig.
Pero di siya gaanong malakas.
Pahinga muna tayo saglit bro.
Ha?
Pero may lakas tayo. Ano, kapag doon tayo, ano, kapag doon tayo dadaan. Ano, sukal.
Doon? Napansin mo talaga na doon?
Ako, napansin ko doon bro.
Ha?
Mga kadol. Tingnan tayo.
Uy, uy. Bro!
Ayun. Tumalon.
Di, parang may lumipad doon at may kumalabog doon sa ibaba.
Sundan natin.
Nandyan. Sundan na lang natin bro.
May biglang tumalon. Hindi ba kayo yung daga bro?
Ewan ko. Alerto lang ha.
Ay, sabog may tumalon ako.
May mga bakas dito mga ka-explore.
Huh?
Yan oh.
May mga bakas mga kadol.
Oh, nahapi yung mga damo, nahapi. Nahawi.
Kaya banda yun. Bro, may gumalaw dun bro. Yun oh.
Gumalaw.
Hagisan mo ng asin. Hagisan mo. Sige. Uy, uy, pusa.
Pusa pala bro.
Yung pusa.
Yung mga kadol, pusa yung mga kadol. Oh.
Bakit pusa yan?
Bro, baka nasa lalim bro. Hanapin natin.
Bro, parang lumayo yung boses ng pusa bro.
So yun mga kadol, pusa pala.
Bakit pusa yung...
Bro, mahanap pa yan natin bro. Makikita natin pusa yun bro.
Ha?
Kasi araw ngayon. Makikita yan natin ba?
Pusa? Bakit pusa yung... Di ba yung narinig natin kanina, tiyanak yun? May isang tiyanak, isang beses lang siya may boses, tapos sinundan natin. Bakit? Nung sinabuyan ng asin, oh, pusa yung boses na narinig natin.
Naging pusa yung boses. Dito mga kadol, may pusa dito. Yun o. Ang haba kasi ito mga kadol.
Ha?
Doon, patungo doon. Dito, dito, dito mga kadol. Papunta doon oh.
Sige bro, sige bro.
Papunta doon.
Susundan natin dun bro. Susundan natin.
Ah, bro, papunta doon bro.
Sige, susundan natin yan.
Ha?
Tara, susundan natin.
Tara.